Pangit man sa iyong paningin, nakakabuntis din. Charot. <laughs>
Hello mga idol, panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon mga idol. For today's video nga po pala, ako papunta naman sa Barangay Sigangi doon sa aking work. So sakay naman ako sa aking motor mga idol. So nandito tayo mga idol, nakarating na tayo dito sa Barangay Sigangi, sa bahay ni Makmak Ebora. So ito na po ang bahay natin ginagawa mga idol. So pagdating ko nga pala dito mga idol, agad akong nagbihis mga idol at binaba ko yung aking bag mga idol. At ako nagbihis mga idol ng pantrabaho mga idol, ganon. So dali-dali ako mga idol, nakitang na mga idol. So kinukuha ko rin aking mga gamit mga idol sa aking uh, U-box mga idol. So kuha, kinuha ko pala mga idol aking hulog, martilyo, tsaka yung cutter mga idol. So tara mga idol, umpisa natin mga idol ang ating pag-layout sa poste.
So ngayon mga idol ay ating i-layout itong ano, poste na ating paplasteringan. Actually mga idol, yung dalawa mga idol, ito naka-layout ito. Ito at saka yung sa pangalawa doon ay nasa tama nito. Ito na ating kukuha na reference ngayon. Kasi nung bago natin ginawa ito, ito ay nasa eskwela na. Papunta doon sa side na yon, nasa eskwela na itong pader na ito. At itong side dito, ay nasa eskwela na rin punta doon. So dito tayo kuha ng reference papunta doon sa dulo. Para makuha natin yung kantuhan na ito, madala natin hanggang doon sa dulo. Pag sinilip natin dito, papunta sa dulo, isang diretso po siya. Walang haligi na nakalinsad. No? Talagang lahat sila naka-align lahat. Pag sinilip natin dito, walang kantuhan na nakalabas para mas maganda tingnan at pulido ang ating ginagawa. So yun po mga idol ang aking uh, step by step mga idol sa pag-plastering mga idol. Una ay layout muna ito bago ang lahat mga idol. Dulo at dulo mga idol. Para pag sinilip natin dito sa dulo, ang kantuhan na ito, pag sinilip dito, ay diretso doon sa dulo. Hindi siya pakilo-kilo. So ngayon mga idol, tuturo ko sa inyo mga idol ang technique mga idol sa step by step sa ating pagpaplastering sa poste. O, kung beginners ka man, panoorin mo ang ating video mga idol. May kasama tutorial ito mga idol para uh, kung meron kayong bahay na gawin, eh di makaminos kayo mga idol kung sakali, kung kayo marunong. O, panoorin lang mga idol ating tutorial mga idol. Eh kung pagawa kayong bahay, makaminos kayo sa gastos kasi kayo na lang ang gagawa. So tara mga idol. Ayun na yan. So ano naman ang ating i-layout din eh. Napaka-basic lang mga idol ito ating gagawin ngayon.
So ganito po idol, mga idol ang ating gagawin. Galing sa dulo mga idol, nakapako yung ating concrete nail doon at doon nakasabit yung tansi. At dadalhin natin dito mga idol sa kabilang poste sa dulo. At doon natin itatali doon isang ang tansi. Dulo at sa dulo mga idol, para makuha natin yung layout doon sa mga haligi, doon sa gitna, yung dalawang haligi. Yun po ating reference mga idol, yung ating binagting na tansi, yung aking hawakan. Nasa hulog po yun mga idol, doon sa taas mga idol, doon kuha tayo ng hulog para lahat mga idol na tansi, doon tayo magkuha ng base sa ating binagting na tansi doon sa ibaba.
So ito guys, yung haligi na guys, na uh, ginawa noon, buhos, ay pumasok yan. Ang laki pinasok niyan.
So ating gawa ng paraan ngayon yan na magkaroon ng nosing ng tamang sukat kapares dito. Yan. Dos ito mga idol, ang kapal nating nosing dito sa galing sa wall. So ganoon din natin gawin din eh, kasi dito naubos na oh. Yan, kumapa yung poste. So hulog natin yan para magparehas din sa ating yari na una. So ngayon mga idol, ating akitin. Ating lalagyan ng pako din sa taas. So gagawa tayo ng pagtalian ng pako din eh. Gawa natin ng surdos. So ngayon guys, so hulugan natin ito guys, itong kanto na are din eh. Itong tansi na ito, hulugan natin para diretso dun sa dulo dun. Kaya pagsilip natin dito sa tansi na are, din sa dulo at dulo. Kailangan pagsilip natin walang luminsad. Kailangan pare-parehas ang kantuhan niya na makikita natin hanggang sa dulo. Yan. So hulugan natin ito. Kasi ito guys ang binabayaran guys ng ating client. Itong nasa tamang proseso ang ating paggawa. Kailangan pagsilip guys ng mga meron, wala sablay ang pagsilip nila, diretso. Ayan. Kasi ito ang tinitingnan ng meron. Ito. Itong kanto na ito na diretso. Siya ang meron guys, mas magaling yan sa nagagawa. Mas malingas ang mata ng mga meron. Kaya tayo yung gagawa, alam na natin ang mangyayari. So ating silipin ng maigi. Para pag sinilip nila, tuwid. Kasi pag ang ating paningin guys ay tama na tama at tuwid, ay ganoon na rin yun sa paningin ng iba. Kung sa ating paningin dito ay pangit, ay ganoon din yun sa paningin ng iba, ng mga meron, pangit na rin. Kaya ayusin natin. Kung ating paningin ay maganda sa ating ginawa, ay maganda na rin yan doon sa mga meron. So yun po ang ating tatandaan guys. Iingatan guys. Kung pangit man sa iyong paningin, nakakabuntis din. Charot. <laughs> Ayan. thirty-one. Ang laki nito. Ang laki ng diferensya guys ng mga poste dito kasi nung ginawa nila ere ay wala sa hulog ang mga poste. Kaya ngayon, tayo ang nahuling gumawa dito. So ating itatama. Lahat ng mali ating itatama.
So yan guys, naka-align na yan guys. May tansi na dito. So tatansiyan natin dito sa kabila. Ato sa kabila. Ayos na kasi nakuha na natin ang hulog dito sa kabila. Maluwa na yun yung side na yon, yung two sides na yon, maluwa na. Kasi susukatin na natin yung lapad doon. At may guide na tayo sa baba na tansi. Sa hulog na rin yon. So pako na tayo na pako doon at pako sa baba. Tansi. Sukat na ulit ng thirty-one. Pero din sa baba sukat na ng thirty-one. Kasi may reference na tayo ng guide. Ito, reference natin na tansi na rin. Yun ang ating kuha ng sukat paparoon at paparoon sa kabila. So kung magustuhan nyo guys ang ating video ito guys, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, follow and share mga idol. Para naman lagi kayo updated sa ating mga video. Salamat. So ngayon mga idol, papakuha na natin din eh. At ating susukatan muna. thirty-one. So doon sa baba mga idol, thirty-one ang sukat doon. Nilalapad na natin haligi ng poste. So dito ganoon din mga idol, thirty-one din mga idol. Ganito mga idol ang mangyayari mga idol sa poste na binuhusan noon na wala sa hulog. Magastos mga idol yan sa simento. Kaya kung maaari, kayo magbubuhos sa poste, kailangan ay nasa hulog na agad para tayo makakamino sa simento. Kasi katulad din mga idol, oh, ang kapal na rin. Yan. Ang kapal ng ating tatapalan dito. Oh. Yan. two and three fourth. Yan, kulang-kulang tres mga idol ang kapal ng ating tatapal din eh. Kasi itong poste na ito ay humapay pa paroon. So kailangan natin itama sa hulog para itunusin ito tama sa hulog. Uh, pag sinilip natin dito, naka-align sa pang-apat na poste. So ganoon kagastos mga idol, kaaksaya sa semento ito. Eh kung nasa hulog ito noong binuhusan ito, eh konti lang ating paplastering din eh. Hindi ganito kakapal. Kaya yun po ang tip ko sa mga beginners ha. Beginners lang ha mga idol. Hindi ko sinasabi sa mga marunong na. Itong aking tutorial ay para sa mga beginners na interesadong matuto sa simpleng pag-layout at pagpaplastering sa poste. At marami nagsasabi mga idol na pag ganito daw ang trabaho mga idol at hanap buhay, wala daw umasinso sa ganitong trabaho at hanap buhay. Oo, totoo yun mga idol. Walang asinso sa ganitong trabaho. Pero ang tinitiyak ko lamang ay hindi magutom ang pamilya ko. Idol, hindi man nagbibigay ang Diyos mga idol ng uh, pagsubok na hindi natin kaya. Kaya malagpasan din natin mga pagsubok. Minsan, tayo maghihirap. Minsan, meron tayong kalwanan. Ano lang yan. Kaya, magtiwala lang tayo sa Panginoon. Kasi merong nakalaan ang Diyos sa bawat isa sa atin. Shout out pala kay Brian mga idol. Yan. Napaka, napakasipag. So, nag-prepare na siya mga idol ng halo. At i-deliver niya ako doon ng halo mamaya. So, yan mga idol ang ating timpla mga idol. Ang timpla ko mga idol dito sa ating semento mga idol ay ang buhangin ay tatlo. Isang semento. Ang tawag ito mga idol, three is to one. one is to three. Para mas makapit do sa ating poste na pinaplasteringan.
Di baling tumapang mga idol ang ating plastering, huwag lang tumabang. So mga idol, ngayon mga idol, ating paplastering na. Start na tayo mga idol, magplastering dito mga idol. So actually tapos na ni Brian itong tiktikan kanina. Yan. Oh, para sa mga beginners, huwag tayo magplastering. Kung maaari, huwag tayo magplastering sa poste na hindi natin titiktikan. Kasi once na plastering natin yan, kahit sabihin natin na rebukadahan natin yan, iba pa rin yung tibay doon sa poste na mayroong tiktik na ganito. May mga spike dito. Compare doon sa makinis siya, ay paplaster natin, rebukadahan natin, ay makinis po ito. Hindi kasi nung kumakapit na semento kapag makinis. So para sa akin mga idol, para sa akin lang, ang aking uh, technique, talagang para mas pulido, ay talagang tinitiktikan ko siya. Yan. Para dito kumakapit ang semento. Mas may dagdag tibay kung meron siyang tiktik na ganito. Others, let's go mga idol, let's go. Medyo malabnaw mga idol ang ating unang ano ito para kumakapit. Habang nag-plastering ako dito mga idol, habang pinipitikan ko na poste, si Brian mga mga idol, nagawa tayo tayo sa mga tiktik doon. Para pagkatapos ko na mabalutan aray, ay doon naman ako sa kabila. Mapipitikan na rin natin to. Wala ang diskarte mga idol para hindi pa tama baga. Meron tayong malilipatan mga idol. Mm, patama sa oras. <laughs> Habang nagpatigas dito sa poste, lipat tayo sa kabilang poste mga idol. Huwag tayo manatili na hihintayin natin tumigas are at tayo nakaungkot. Oh, kailangan pag habang nagpatigas dito, lipat din sa kabilang poste. Para pagtigas din eh, ay babalik na, pwede na bulihin at iakat. So ito na po mga idol, ang ating accomplishment sa maghapon mga idol. Yan. Dalawang poste mga idol yan. So salamat sa panonood mga idol. Hanggang dito lang mga idol ang ating video. Thank you for watching. God bless us.